Hello! What's up mga kaprobinsya? For today's video maglilinis pala tayo dito sa bundok. Yang nakikita nyo na kapal ng damo yan ating lilinisin, aayusin na rin kasi itong kubo namin dito kasi nga magsisimula na tayo mag-alaga ng mga livestock. At ganito nga kakapal ang damo dito sa palibot ng kubo kaya siguradong mapapalaban tayo nito. Bukas pa kasi makakapag-umpisa yung kinuha namin na maglilinis dito kaya ako na muna para mabawasan na yung paligid ng kubo. Sa kapal nga nito parang gusto ko na lang umuwi.
What? What the fuck?
Kaya ito na nga pinatalas ko na yung itak natin kasi siguradong mapapalaban tayo sa mga damo. Sisimulan ko na nga ang paglilinis nito, kung nakikita nyo nga mano-mano lang natin lilinisan ta, wala kasi tayong grass cutter at isa pa mahirap kung grass cutter gagamitin dito mga kaprobinsya, karamihan kasi sa damo dito ay yung mahahaba, ang hirap nga nito linisin mga kaprobinsya, kasi para na silang spaghetti, dikit-dikit na sila. Kasama ko nga rin pala dito sila mama at isa kong kapatid, sila rin kasi ang malilinis at magtatanggal ng mga bulok na dingding dito sa kubo. Aayusin na kasi ito at papalitan na ng bago, gravy na kasi ang sira nito simula nung hindi na namin napapasyalan. Kung mapapansin nyo nga mga kaprobinsya, anahaw lang yung dingding nitong Q B namin at kawayan naman yung iba, kubo lang kasi ito at hindi naman tinitirahan, madami kasi kami dito naging tanim, bali ginagawa lang nain ito pahingahan pag pumapasyal dito. At sa maghapon nga naman dito mga kaprobinsya, ito na yung mga nagawa namin. Nalinis ko na yung palibot ng kubo namin, pero sobrang lawak pa ang dapat linisin, pero wala naman problema kasi meron naman tayo maglilinis bukas, hindi ko rin kasi kaya linisan ito lahat, konti pa nga lang nalinisan natin dyan pero nagkasugat-sugat na yung kamay ko at sobrang sakit na din talga ng likod ko. At mamaya-maya din nga uwi na kami mga kaprobinsya, malayo din kasi ito sa bahay namin, at dito ko na rin pala tatapusin ang video na ito. Kaya sa'yo ikaw na nanood ng vlog ko, maraming salamat sa iyo at kung ikaw ay bago pa lang din sa channel ko, huwag mo kalimutan i-follow ako at i-like ang video na ito. Pa-subscribe na din sa YouTube channel ko, maraming salamat.